Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru T V. So, ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay breaking news. Fresh na fresh at eleven fifteen p m na sa araw ng Lunes, twenty-six pa kasi hindi pa siya nag twelve midnight. So, ito yung nangyari doon sa Davao. Nakita ko lang sa feeds ng aking kaibigan na nandoon at ipinapakita niya sa video ito na ang mga tao doon ay ginigipit. So kung, ma-, kung alam niyo, kung kayo ay nanonood, kung aware kayo sa mga pangyayari doon, doon sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. So may mga tao po doon sa loob na, ah, wala silang mga pagkain, wala silang mga tubig. So itong si Mayor Baste ay nagpadala doon ng mga pagkain at hindi pinapapasok ng mga pulis at kung makikita niyo ay hinaharangan. So anong mangyayari doon kung hindi na sila makakakain? So ito ang simbolo. Ito ay isang halimbawa na talagang nagigipit ang mga lispo na yan doon. At ito pa, kung makikita niyo itong si Lola o si Nanay, nag-iiyak siya. Kinikwento niya kung paano si Pastor Quiboloy, ah, yumaman, kung paano yumaman ang Kingdom of Jesus Christ. Sila po ay nagtrabaho, sabi nila, nagtrabaho sila, nagtulong-tulong sila at sinabi ni Lola na nagbibinta daw sila ng mga puto. So, nap-, na-, napaisip din ako dun na magbinta din kaya ako ng puto. Char. So, yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.